Ilapit mo na lang dun yung
So, yun mga kauban, natanaw ko yung pamangkin ko, sabi ko si naliligo. So, yun, nilapitan ko. Ako, Angeline, videoan kita. Yun, kumaway pa siya mga kauban. Sabi ko po siya. Yun, nag-post naman po si Angeline. Angeline Kalalang po, Dionisio, apelyido po niyan mga kauban. Yun, yan, sabi ko mag-side siya ng, yun, na kunyari ayaw niya magpa-picture. Sabi ko, punta sa doon sa may tabi ni nanay. Pipicturean ko ulit siya doon. Kunyari, model siya. Yun, nagpa-shower-shower siya. Hami pahawi-hawi pa siya ng buhok, mga kauban. Ayun, umahon na po siya ng swimming pool. Binidyoan ko siya. Ayun, sabi ko, magrampa siya, mag-model-model siya, maglalakad lang po siya, mga kauban. Kaya po, kitang-kita, nagpa-model-model, tawa po siya ng tawa, mga kauban. Hindi niya ini-expect na magiging model siya ngayon. Ayun, no? Lumabas na po siya sa swimming pool. Doon po siya lumabas, mga kauban. Ayan. Tapos nakita ko pa siya sa labas, sabi ko, sumandal sa pader. Tapos na po siyang maligo dyan, mga kauban. Yun, kunyari may inaantay siya, yun, ngumiti naman po siya, ngiti. Smile, ayun. Oh, sabi ko, batakin niya yung braso niya para mahila niya yung bakal, mga kauban. Ay, joke. Ayan. Nag-smile naman po siya, mga kauban. Ayun, tapos na po kami mag-picture-picture, pero palihim ko pa siyang kinukunan. Ayun, oh, meron siyang kausap sa cellphone or tinitingnan niya yung sarili niya sa cellphone. Ayan, oh. Ayan, oh, mga kauban. Ito po. So, yun mga kauban, yan po yung labas ng private resort na pinaliguan namin. Rimas Resort sa Cotcot, Pulong Gubat, Guiguinto. Dito. Ayan po. Kung sa gusto magpa-reserve, pa-reserve na po kayo dyan, mga kauban. Salamat po. Bye-bye. God bless po sa lahat.